Humihingi ng panalangin si Claudine Barretto ngayon, para sa kanyang 87 years old na ina, dahil kasalukuyang nakikipaglaban ito ngayon, sa sakit na lupus. Isinugod sa St. Luke's Hospital sa BGC, si Mommy Inday Barretto, dahil sa sakit nitong lupus. At mahigit isang linggo na raw itong nakakonfine roon. Panalangin ang hiling ni Claudine Barretto, para sa kanyang ina, dahil siya na lamang daw ang natitirang magulang na meron siya ngayon. Ayon pa sa Instagram post ni Claudine Barretto, "Mom, we love and need you dearly. Please get well soon. Palanggas, please pray for my mom. More than a week na siya sa hospital, and she is 87 years old, with lupus. I need all your prayers please. She is the only parent I have left. I have been checking and taking care of her, together with my kuyas, Nito and JJ Barretto, my ate Michi, and sister-in-law, Connie." Ayon pa kay Claudine, bumagsak daw ngayon ang kanyang timbang, dahil hindi na raw siya nakakakain, sa pag-aalala at pagbabantay sa kanyang ina, na kasalukuyang nakikipaglaban sa lupus ngayon. "Thank you po sa inyong lahat, isama niyo na rin po ako sa prayers nyo. I have not been eating, and I am down to 97 pounds, and I have not been sleeping. God bless you all, and your families as well." Nagpaabot naman ng panalangin ang mga netizens at mga kaibigan niya sa comment sections.